Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Sa dami kasi ng nangyayari sa bansa, sa dami ng nagbabangayan at nagbabantaan, mukhang nakaligtaan natin na kahapon, Nobyembre 23, ang ika-14 na anibersaryo ng pinakamalagim na krimen sa modernong kasaysayan ng Pilipinas. Ito ang Maguindanao Massacre. Ito na ang pinakamalalang larawan ng election-related violence at ng kalabisan ng kapangyarihan. Ang madugong nangyayari kapag ang mga alagad ng batas pa ang berdugo ng mga politiko. Taong 2009, ang kandidatong si Ismael Toto Mangudadatu itatakbo sanang gobernador para matuldukan ang 20 dekada sa kapangyarihan ng pamilya Ampatuan sa Maguindanao. Balikan natin ang mga nangyari sa petsa ng Nobyembre 23, 2009. Sa araw ng filing ni Mangudadatu ay hindi dumating ang nirequest niyang military escort. Kaya nagpaiwan na lang ito. At ang pinadala ay ang buntis na asawang si Jeanelyn kasama ang ilan pang babaeng kamag-anak. At para siguradong walang mananakit sa kanila ay pinasama pa ang ilang mga journalists. Pero ang convoy nila ay hinarang at pinaulanan ng bala ng isang armadong grupong pinangunahan ni Andal Ampatuan Jr. 58 ang patay. 32 sa kanila ang mga mamamahayag at ang ilang babae pangaraw ay sa maselang bahagi ng katawan binaril. Ang mga bangkay nilibing sa isang burol gamit ang naging malagim na simbolo ng krimen at ng abuso sa otoridad, ang backhoe. Sa tinawag na The Trial of the Decade, 193 ang mga suspects at sa loob ng isang dekada ay naging mailap ang hustisya. Pero noong December 19, 2019, ay nagbaba na rin ng hatol ang Quezon City RTC. Habang buhay na kulong sa dalawang magkapatid na Ampatuan, si Datu Andal Jr. at si Zaldy, kasama ang 28. Pero mas marami ang naakwit sa bilang na 55. 76 pa rin ang pinaghahanap ng batas. Kaya ano man ang mangyari, ang petsa kahapon, Nobyembre 23, ay hindi dapat mabaon sa limot gaya ng tangkang paglibing gamit ng backhoe sa mga katawan. Magsilbi sanang paalala sa sino mang nasa politika. Ganito ang kinauwian kapag nagmamalabis sa kapangyarihan.
Maraming salamat, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.